So yun guys, andito tayo ngayon sa Baler. Nagbisita po tayo dito at ngayon kakain tayo ng ano yan, suman?
Gulaman.
Suman gulaman. Ah, suman gulaman. Ayan oh.
Ano, sobrang bango.
You know, ooh.
Tikman niyo muna.
Ayan, tingnan, sarap oh. Yan guys, ganun dito sa Baler.
Eh.
Yan sa isang plato ate.
May may
Oo nga.
Ikarga na lang tiba na niya.
meron na kami kaninang ano,
Doon,
Uy, halika na, video mo ko.
ah uh, dito. Meron kami kaninang tinolang manok na native, tapos ngayon naman suman.
Guys, oh, guys, oh, guys, sobrang bango.
Ayan guys, ah. Ayan, you know, yummy, yummy.
Mga katikiman.
Kulang na lang supos. Hindi naman katikiman. Lasahan. Mm. Mga kalasahan.
Oh.
Oh, lalasahan natin ang suman ng Baler.
Man. Naka-live ka ba?
Hindi.
Huwag na kinukurek kasi.
Yung ilong niyo naman lang.
Mm.
Yun na yun.
Suman ng Baler. Mm, yummy.
Hindi, thirty-six Aurora.
Lagyan natin sa plato.
Guys, oh, ayan, oh.
Titikman natin yung lutong ni Auntie.
Mm, bango. Super bango talaga.
Yung ano, pangalan nito, thirty-six.
Mm.
Parang hindi siya regular na ano ba, amoy na
Eh, special yan. Special suman. Of course. Mm, special suman yan guys.
pwede kayo mag-order, guys.
So, ito yung mga mga pumipila sa ating sumang
Suman. Waiting yan sila guys kasi kahit ano matagal, hinintay oh.
waiting yan sila. Ayan. Mm. Oh. Oh, but
twenty lang isang ano, hiwa ah.
ah. Ayun oh. Sarap oh.
Ikaw ba, bang
Sige, bas. Bas.
Sarap.
One, two, <laughs> three, four.
Mm.
Oh.
Hiniwa-hiwa pa.
Siyempre twenty para alam. <laughs> Oh.
<laughs> Ah, go.
Ay, isang hiwa lang to, twenty. Hindi ah.
<laughs> Oh.
Hmm.
Oh, nawala yung hiwa eh.
Ah, purong hiwa yan. Ayan oh. Sige na, tikim na, tikim na, tikim na. Sige na, lasahan mo na, bayaw. Nako, kunyari pa yan.
Oh, ito, ito, hati-hati kayo, oh,
Ayun oh,
Sige.
bayaw.
nakita mo yon?
Ano?
Pinada, pinaganon-ganon niya yung babae, binatukan yung helmet niya.
Yan.
<laughs> Yung ride niya.
Ah.
Ganon-ganon niya.
Ito sa inyo, hati-hati kayo. Akin to, nasa plato.
Oh, sige, lasahan mo na, bayaw. Lasahan mo na.
Ito sa akin eh, ito sa inyo.
Cheers.
Lasahan mo na. Oh, may pa-cheers cheers pa sila, oh. Mmm. Ah, diba? Ang sarap.
Teka, kanyang
Ha? Ang sarap.
Hindi
Sarap nga yung
Eh?
masarap.
lasa niya, may ano.
Uy. Masyado ka.
May lasa siya na hindi yung regular na ano ba.
Baka na maibulsa mo pa yan. Oh.
May sesame.
Sabi yaw. Ibubulsa ni Bayaw. So, ayan guys.
Babagusan.
Ha?
Nalaglag na.
G!
Mmm.
Init.
Sarap. Special suman.
Bilat.
Mmm.
Nalaglag na sa ayo ni Pomo.
Okay lang yan. Mmm.
Mainit.
Hindi mainit.
Ayan. Anong lasa?
Lasang mainit.
Suman.
Hmm.
Lasang kan.
Sarap guys, grabe.
Kakanin.
Hindi, may isang lasa akong may something.
Ano yung kwan? May yung siyang ano eh, may nilagay si auntie eh. May something eh.
Hindi.
Hindi. Basta may something.
Yung secret ingredients eh.
Secret ingredient siya guys.
Secret yun.
Sa amin.
Secret yun.
Mm.
Lasa.
Mm. Sarap.
Naamoy vanilla na ano.
Oo, oh, oh, parang ganun. So,
Pasarap ko
guys, pwede ko itong ibulsa yung iba. Ayun. Ibulsa natin.
Okay, ito na yung sama.
Mm.
Wow.
Sarap.
Wala, may pa-take out pa, oh. Oh.
Oh, may pati ka pa. Mm-hmm.
Uy, tumawa na.
Mm. Grabe. Grabe.
Ito yung malagkit mo.
Mm.
Babalutin mo sana.
Busog na tayo.
Mm.
Ganun sa Oo nga.
Sarap.
Yung meron sa ano.
Mm.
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 Araw-araw ka nag-ano? Gaganon?
Ang sarap. Yung bayo ko, kunyari pa yan. Pahiga lang yan. Maya-maya, tara mo.
Nang yan, yan.
Kaya kailangan subukan daw.
Oh.
Naku po, ayan na. Sinubuan, nabuhay, na-activate ang kanyang, ano, hindi bahay ala, kundi bahay, ano, kakanin.
Kakanina.
Mga ilang araw, auntie, pag naka-ano sa ano?
Yari sila kayo dyan. Maya-maya, pag tumayo na yan, wala na.
Ay, naka...
Isang tayuan niya lang yan, sigurado. Ubos siyang nandiyan sa kawali.
Bagsak ako pag uwi natin ah.
Pag nakabalot?
Hindi naman.
Inom pa tayo.
Inom Lintik.
Siyempre.
Dako lang kuya ka.
Yun oh, ang sarap talaga.
Ay, maggawa tayo.
Walang gumawa si auntie ng special na ano eh, na suman eh.
Malayo.
Hmm.
Ay.
O, para
Hindi ako, hindi ako kasama.
Ah, para daw taon-taon, nandito tayo.
Ano ba,
Taon-taon yun, nandito daw tayo.
Hindi, pag taon-taon, sa isang taon,
Mag-work yan.
Mm.
magpapa-prepare na tayo sa kanya.
Siyempre.
Hindi masarap, no? Sa akin na lang.
Tapos,
Ano ang pangalan?
<laughs>
Ano lang pangalan mo?
bibilihin na natin, may bayad na yun.
Natural, lalangan.
Ang pinagkakautangan mo.
O, tapos, magpi-pre-order tayo.
Siyempre.
Ipapadala yan. Kaya, ano, auntie, may
Ah, pwede ipapadala din auntie sana?
pre-order ba? Tapos,
O, pwede din daw pa ipadala pala, Victory.
Bagyo lang ha.
Ah, sa amin lang daw pwede.
Manila.
Haha!
Sa Baguio?
Baguio.
Paano sa Manila?
May motor naman tayo.
Ay, naku.
Ah.
Hindi, ano nga ito na.
Hindi, sige.
Malapit lang Baguio dito?
Palitan mo pa.
Yan guys, ha. Grabe. Parang ayaw ko tigilan talaga. Totoo lang.
Siya nakakasawang ano?
Ang sarap ng lasa.
Well, try mo na, baka daw.
Sarap, sarap.
Hindi siya nakakasawa ba?
Hindi nga.
Hmm, papakalumot na yun.
Kahit makarami.
Ha?
Papakal.
Ay, ito.
Hmm.
Kainin nyo na.
Hmm. Sige na.
Masarap talaga.
Kainin nyo.
Sige na.
Hindi makalaan.
Huh?
Kainin nyo na. Ito na sila.
Baka yung ate.
Ay, aga.
Hmm.
Agluto ko ay.
Ah. Puro ulit lang eh.
Sarap guys. Grabe.
Kainin mo.
Sulit. Sulit ang lasahan dito ng suman ng Baler. Oh, diba? Sa Baler. Sarap.
Kami.
Oh, dito kami oh, sa may tabing kalsada lang, no?
Pagkanto ka na sa taas, may punta ka dyan, no?
Ayan, oh. Yan yung mga nagbebenta ng buko.
Ano ba hindi ka nag-spray dito? Spray. Kaya maganda naman ko dito bumuksan. Mas, mas maganda yung maglako ako doon sa, sa terminal ako nagtitinda.
Bagay, no?
Ah.
Kasi pag yan palaging may tao, no? Kaya umaga pa na, andito na.
Hmm. Ayun guys, narinig nyo na, ah. Kung makikita si auntie, sa terminal.
Madaling araw pa mo.
Ay, ubos na po yan nung umuwi kayo kanina.
Sa terminal siya naglalako niyan. Kaya,
Sarap din. May drink na bukong ano, no?
oh, sulit talaga, di ba? Sulit yung punta dito.
Punta natin dito.
Sulit talaga.
Nalasahan pa natin yung suman ng Baler. Ayan, guys. Mm. Malayo.
Pero ito yung kanina yung mainit pang binili niyo.
Malayo nga talaga. Malayo tal napakalayo talaga ng Baler. Kasi yung lasa ng suman, napakalayo din. Napakalayo sa ibang suman.
Kaya sulit.
Sulit talaga. Oh.
Mm.
Lasahan mo nga ulit. Mmm, sarap.
Kain ka ba yun?
Mm.
Mmm, yummy.
Baby, baby lang naman.
Mm. Ang pabibi-baby pang diputa, oh. Tingnan mo, ah. Pero ano yan, bitin na bitin niya sa sinusubo. Gustong-gusto niya talagang lantakin yun doon, oh.
Oh, kaya nga, sumong kayo ako.
Kaya sabi ko nga sa'yo, eh, pag yan tumayo at tinabihan yan, sigurado.
Bubuyog ko. Bubuyog.
Hmm.
Gusto din niya ng ano.
Naamoy niya kasi. Sabi niya, parang masarap yung kinakain nila. So, ayan guys, oh. Tingnan mo ang nangyari.
Ano na.
Sobrang dami ang nangyari, oh. Wala na. Paubos na. Grabe.
Ano mga ulan?
Ganyan katakaw ang mga manlalasa. <laughs> Ayan, oh.
Talagang ano.
Be.
Ano yun?
Ha?
Ibento ka lang dyan tayo, manlalasa.
Oo, manlalasa. Lalasahan niya. Tamo, ngayon lalasahan ulit ni Bayaw.
Eh,
Kaso siya nang kukuha. Uminom pa ng tubig yan para itutulak para sure ball.
Mga katikiman.
Ah.
lagyan nyo na lang.
Ay, tingnan mo dali. Guys, halika. Sabi nila, guys, titikman lang daw nila.
Ayan na, ayan na.
Tingnan nyo, guys.
Ah.
Tinikman nila, oh. Ayan ang natira.
Ah.
Tikim ba yan? <laughs> Mm.
Tiiyan mo si Bayaw. Kuhanan mo yun, oh, para pagsubo.
Ayan, oh.
Mm.
Tikim ba yan? Tingnan mo, oh.
Sweet na sweet talaga.
Mm.
Pati pagsubuan.
May tikim bang ubos?
Ano ba? Parang, parang apat.
Oh.
Ano, apat to kanina. Ayun po.
May take out pa.
Ayun.
Bilis na. May take out pa, oh. Saan ka pa?
Oh.
Kuhanan. Kainin na natin yan natira.
<coughs> Oo naman. Yun ang...
Kainin na natin.
Wala sila auntie.
Huwag kayong mahiya.
So, yun.
Oh, titikman na daw. Oh.
Oh.
Tikim daw, pero
Sige, ubusin na.
Kayong mahiya kayo.
Ubusin na.
Ay, asan yung lamesa?
No hiya. Asan yung ano plato?
Ay, kainin nyo na yan. Wala kayong hiya.
Hindi.
Uh, mga walang hiya.
Sabi ni auntie, tikman nyo lang.
Sige.
Hindi sinabing ubusin.
Oh, tikman nyo.
Mga ano kayo eh.
Tikman nyo yan.
Wala kayong ano ba?
Hmm.
Hindi kayo masunurin.
Yung tikim pero ubos na.
Oh, yan yung guys ha.
Wala kayong tears of honor.
Oh. Uy, ito pa. Anong pang hinantay mo dito?
Ang sabi, ang kapal ng mukha nila, di ba?
Hmm. Oh.
Tinikman, pero inubos.
Hmm.
<laughs> Ay na, tulungan nyo na kami dito.
Ibigay mo na kay Bayaw. Nahihiya lang yan. Nahihiya lang yan. Pinipigil niya. Pinipigil niya. Tignan mo.
Wait lang.
Tignan mo yung tiyan. Kabisado ko yan eh. Pag ang tiyan di pa lumuwa, sigurado. Nahihiya lang yan. Yan guys, ang tapos ang ganda pa dito, you know.
Leo, ah, si Lenny.
Napakasariwa ng hangin.
Kalahati, yung kalahati ng unang serve kanina.
Oh, diba?
Pwede ka, makuha mo na kayong lamesa.
Kain dito.
Ayoko na.
Oh.
Tulungan nyo na ako.
Hmm.
Ah.
Isang spoon.
Kaya, bilis.
Yan guys. Oh.
Ngayon, hindi kayo gugutomin sa daan niyo.
Oo. Maghanap tayo ng matatain. <laughs>
Nasubukan ko ang kumain sa daan.
Naka-helmet naman kami eh.
Pwede pa. Paano, kung may nagte-telescope doon?
Nasubukan ko.
<laughs>
Kaya makikita pa naman to.
Pag laban, talikod ka para pwede lang makita kaso may nakatawid.
Ano yun, no? Kapal yan salad.
<laughs>
So sugar.
Yan, palagi. Yung sugar niya, kahit magamot na, nandun na yun.
Sabi. Sarap. Ano, magdo-drone ba tayo? Ganyan-ganyan, no?
Kaya kaya ay mataas, gaganunin ko yung kamay ko kanina.
Yeah, pag ikaw kumalunod dyan.
Dali. Yeah, oo. <laughs> Tapos, umiikot-ikot ng ganon. Ikot na yung kamay, ganon.
Yan o, oh, tinawag ko.
Oo nga.
Bagay ni Kuya.
Magay na, sabi ko nga eh, magganyan kami sa circle eh.
Yeah, dito lang tayo. Bye-bye!
Kaya sa inyo sa bar.